Hi guys! Good morning! So maggagawa kami ngayon ng tuna sandwich. Ayan, good morning ate. Anong ginagawa mo dyan?
Ay, iyak na ako sa sibuyas.
<laughs> Nag-iiyak sa sibuyas. <laughs>
Ayan.
Ayan, lalagay namin sa ano, tuna sandwich. Ihahalo ang sibuyas na pinapaiyak si Ate Lynn. Umagang umaga nag-iiyak. Ready na ang aming tuna sandwich. Ayan. So, na-prepared na namin. Today is December twenty-two, ang aming event, charity event.
Para mamaya sa aming event ng one P M.
one P M po, ayan po. See you there po. And see you later sa mga kids dyan na excited sa ating pag-games.
See you later. Yan.
Ayan, kita kits po mamaya. Ayan, ah, magkuhan muna tayo, mag-aayos muna tayo.
Ayan, pagpigil ano.
Para may pa-snacks tayo sa mga kids mamaya.
Okay.
Kasi marami tayong mga exciting na games.
Games. Yan.
Ayan. At bukod doon, meron tayong mga paano sa mga bata, artworks.
Ang kanyang mga pa-artworks mamaya.
Ayan.
Na mag-i-enjoy talaga sila. Sana makisama rin noong panahon.
Mag-enjoy sila. Panahon kasi medyo ano dito, rainy rainy. <laughs> Maulan ng aming weather for today.
<laughs> Wala na kami.
Ayan guys, sa mga aming viewers dyan, shout out sa inyo.
Ito na paano na.
Pwede ba?
Lang.
Shout out dyan.
Kailangan namin kalimutan.
Ayan.
Ayan, ating mga vlogger. <laughs>
Ayan. <laughs> Ayan, sa aming mga bagong subscriber dito sa mga taga Mary Chris at saka dyan sa mga taga Navarro. Ayan po, shout out.
Ayan. Shout out sa inyo. Maraming salamat sa pag-subscribe. Start na kami.
Tsaka ayan guys, shout out po din natin ang aming barangay dito sa Mary Chris Complex. Maraming salamat po sa pagpahiram ng patrol.
At um, ayan, salamat po para mamaya.
Ayan. Meron tayong pagsakyan ng ating mga pa Noche Buena package. At yan, nagkaroon ko ng plastic. <laughs> Kaya magputos man lang ngayon ako. Nakalimutan ko na ako may tagabalot.
Ay, sige, pa, diretso na lang talaga, no?
Oh, kaya para maano na.
Kaya, oh, para mabilis na rin.
Sige, sige, sige. Ang problema at mag-abri siya ng plastic. Kaya nadikit. <laughs>
<laughs> Oo nga.
Ayan, busog-lusog ang mga kids natin mamaya.
To Sir Purge, ayan po.
Si Sir Birds.
Ayan, maraming salamat po sa aming sponsor sa pa-snack sa mga kids. Kay Sir Purge po, ayan po. Thank you so much.
Thank you so much. Anak kada dulo, di ba?
Mm-mm. Isugad nga niya natin tiyan para sa una nakasugad lang.
Ah, oo, wala naman.
Di ba? Para di sila mangurian.
Para dira pambari.
Para kung di rin nila maubos, magamit ang gyapon. Kalimot na ako sa plastic.
Kung mamaya gamitin pati yung ano, gloves na mamaya.
Mm.
Eric, hombre.
Sige, ikaw ako magtaga ano ng plastic eh, para madamo kita magamit.
Sige.
Oh, ito.
Sige, ikaw na lang mag-ano. O, ikaw na lang mag-ano para talo to. Para gagamitin ko. Hmm. Diba?
Kaya madikit ang ano plastic natin.
Para isa ka na lang.
Cellphone, inayos ko pan, pang artworks.
Oo.
Inayos ko rin yung lagayan nitong sandwich natin.
Diba? Ay, nagpisa ko na yung ulan.
Mm, maganda na ang panahon ko.
Sabi ka ng kahapon, di ba?
Mm-mm.
Maalis na yung ano. Ano? Tuna. Adoro. Yan po, malapit na yung Pasko.
Ilang araw na lang, Pasko na.
Araw na lang. Merry Christmas sa inyong lahat. Mula sa aming ano, channel, Merry Christmas.
Mula sa aming channel. Ayan, binabati po namin kayo ng Merry Christmas!
Merry Christmas!
Merry Christmas everyone! Sana maselebrate natin ang Pasko ng maayos.
Yes.
Kuha nga ako ng plato para ipatong dyan yung mga ano.
Mm.
Nagawa natin.
Mm,
Ayan, dito tayo ng plate.
Ito ang plato para kahit hindi matambak dyan.
Basagon dida.
Oh, Christmas pa.
So, yan. Pero na lang ito ng tira. Ano basagon? Ano ko, hindi nakuha ko yan, ano, yung bago pa kami din.
Suki sa mga bata.
Dito yun sa may ano, sa may coastal.
Mm.
Kita ko yun. Bumagay lang dito sa ano ko, yung pula.
Lamisa.
Ito, ito.
Ay, oo.
Iba man naluto yung ginhanan niya.
Terno.
Nagaluto ito tasa, baga dito eh, kasi, mm, pero na lang.
Maganda mga terno-terno. Maganda lang din kasi may ganun ba. Kasi in case na may ano.
Ayan, salamat. Aking panahon. Yan, sa mga lahat, sa lahat ng na mag-share ng aming ano, videos. Salamat, maraming maraming salamat. Sobrang ano namin yun, na-appreciate.
Yes, ang
Sana mas marami pang mag-share dyan.
maganda yung ano, tinapay kasi ano bago.
Mm-mm. Shout out dyan sa daddy.
Ayan, shout out sa Dali.
<laughs> Shout out sa daddy.
Ang mga tinapay nila magaganda.
Sa maganda yung mga tinapay nila. Shout out. Talagang inantay namin talagang dumating.
Tsaka shout out kay Kuya nag ano, tulong sa amin sa pag ano ng bread.
Ito sa amin, yes.
Ayan sa ano po staff ng Dali.
Ang dali. Talagang minadali niya.
Mm, nadali talaga ni Kuya.
<laughs>
Kinuha niya sa loob kasi hindi pa naka-display.
Yes, uh, hindi pa naka-display. Parating lang ng ano,
Karating lang ng delivery van.
ribbon.
Sit down. Sa unahan na lang. Yan, marami na kaming napack.
Excited na kami sa aming ano mamaya, event. Excited kami kung anong mga reaction ng kids dahil ang mga kids ay excited yan sa Christmas.
Mm-mm.
Yan ang favorite nila, Pasko. Kasi ano guys, hindi po sila nakakapamasko yung mga taga roon kasi medyo malayo po sila sa residents mismo.
Mm-mm. Mm-mm.
Kung saan yung mas maraming bahay. Eh, pag mga ruling po sila, gabi na, madilim po yung papunta sa lugar nila.
Mm-mm.
Walang mga kabay-bahay na kasi ano yung halos mga tala, mga ano tino, taniman.
Malayo. Mm, taniman.
Kaya talagang maganda yung lugar na napili.
Mm.
Yung nag-suggest po na sa lugar na po, sa lugar na yan.
Yes. Mm.
Kasi hindi po namin alam na <laughs> meron pa palang Ilongguhan dito sa General Trias Cavite po. Kaya tawag nila na Ilongguhan Group.
Yan sa mga Ilonggo dyan. Ay, sa inyong lahat, Merry Christmas.
Ayan po.
Mga taga ano dyan. Kaya Ilongguhan daw dahil mga halos mga taga Iloilo po yung mga nakatira doon. Iloilo. Eh.
Ayan, sa mga gusto pong magpaabot ng ano sa kanila, mga toys or mga damit. Ayan po, pwede nyo po kaming i-message sa aming Facebook accounts. Ayan po, ilalagay ko po sa description.
Account. Ayan sa mga ano po, na nag-donate din po ng mga ano toys dito sa aming ano uh, lugar na nag-P M po para sa kanilang mga ano donation sa mga toys, mga stuffed toys po. Maraming salamat sa inyo.
Ayan, thank you so much po.
Ayan, pag mayroon po ulit, dito lang po kami. Chat nyo lang po kami. Pick upin po namin yan. Kami na po yung kukuha sa inyo. Ayan, sa mga nagpapaulit-ulit na rin po na ano, nag-message po para sa ano nila. Malaking bagay po yun sa, sa amin at sa kanila rin po, sa mga bata.
Ayan, napagbibigyan natin ng mga toys.
Ayan, kasama na yung ano, sana diretso Kasama na yung panahon, sana po mag ano ano hanggang mamaya.
Ay, thank you Lord. Sana magtuloy-tuloy yung ganito yung panahon na hindi na ulan. Kasi para mag-enjoy po yung mga bata.
Eh, yung lugar din po na pupuntahan namin doon, yun, putik din malamang
Maputik po siya guys, yung lugar na pupuntahan natin. Mamaya, samahan nyo kami mamaya.
Samahan niyo kami, ayan.
Kasi magla-live po kami, pwede po kayo manood sa aming live. Magla-live po si Sis Edralyn Baldo. Ayan po, kung hindi nyo po mahanap yung Facebook account niya sa Facebook kasi baka may kapangalan o malito kayo, pwede nyo pong i-check dito sa description.
Ayan.
Ayan po.
Andiyan po yan, description box.
Opo, si ano po, si partner po ang mag-live later. Kasi ako ay taga-video. <laughs> Wala pa kaming ano, kuwan muna kami ng aning, aming ano, kami-kami muna.
Kami-kami.
Ano kami, team.
Kanya-kanya kami Tuka. Okay, din po kami video mamaya ha. Kape muna.
Ayan, kape po tayo sa lahat.
Mga tulog pa yung aming mga kapitbahay. <laughs> Kami. Ayan po sa lahat po na, na mag ano po, donate ng toys at saka stop toys po. Maraming maraming salamat po yung mga taga dito po sa amin na nagpaabot po ng mga ano nila, sa kanilang mga anak, yung mga kailangan na ano, kaya namin pero
Ayan po, yung hindi na pinaglaro, mga linaro ng anak nila, kasi malalaki na po yung mga anak nila.
ayan.
Hindi na mahilig maglaro ng mga toys, yun po. Thank you so much po sa pag-share nyo po.
Kasi sinipon ako. Sibuyas ulit. Ang recipe ng ingay. Ayan, kinuha pa niya siya.
Uy, kaya ano po si Sislin, Tears of Joy. <laughs> Kaya nakikita, natangis, natawa.
Tears of joy.
<laughs> Tears of Joy.
Ang sibuyas. Sibuyas ang nagpapaiyak sa akin.
Sibuyas lang pala nagpapaiyak sa'yo eh.
Thank you din po sa mga nanonood ng aming mga uploads na ano, na video po sa aming YouTube. Maraming maraming salamat sa mga nagtatanong kung kailan kami ulit mag ano, upload. Ayan na.
Ayan, meron na po kaming upload na bago kahapon.
Meron na rin po kami, ayan.
Sa mga hindi pa po nakapanood ng aming upload kahapon, ayan po. Pa-watch na lang po.
Pa-watch na lang po.
<laughs> Kasi umu- umulan, walang hangin.
Tumigil na yung ano.
Yan ang problema pag naulan. Pero doon malamig yan kasi ano, mapuno.
Ay, oo. May ka kape.
Talagang um,
Hindi makakape.
yan na ano. Salit na kot maridan sa tubig. Kasi gituro. <laughs>
Mm. Ganda ng tinapay nila, ano?
Hmm?
Maganda yung tinapay.
Oo. Tapos maano siya makakapal.
Mm, baka ka pala yan, ano?
December daw.
Siyempre.
Upod ka mo. Ngayon,
Ay,
ba, liwat siya.
Maibutang. Ang isang ko. Ang ano sa parang butang na ano. Good. Charge ko ito.
Kasi natin yung ano. Natinapay.
Kailangan okay na.
Kasi natatakpan.
Charge ko.
Para urog doon, no?
Mm.
Yan.
Mag-cellphone ka muna. Charge ko ulit mamaya yan. Mabilis naman yung charger natin eh.
Ano na?
Hindi katulad dati na ano.
Ayan guys.
Yan po. Marami na kaming nabalot. Yan.
Pa-snack natin sa mga bata mamaya. Tuwang-tuwa na sila dito. Tapos mamaya pala ng barangay puntahan doon, no?
Mm-mm.
Yung patrol para dapat dala dito. Kasi baka mali sa address.
Yan, ito na. Malapit na kami.
Malapit na matapos.
Malapit na kami matapos. Para makapag-ano na kami.
Para makapag-prepare na din kami sa aming mga sarili. Ayan.
Hindi na ito kasi. Parang may ibang venue, di ba?
Uh, nag nagpinanood man to kagabi nga sa new video.
Iba-ibang venue. Nag-ibang nag-ibang venue kami.
Ayan, change venue naman.
Nakapunta na ba yan siya dito? Si ano?
Minaw?
Oo, nakabahay.
Oo ba ya? Bata pa si, kaso iba pa yung tsura dati kasi maliit pa si Jan Jan noon.
Ay, oo, nakapunta lang pala.
Diba? Kaya pupunta tayo lagi doon sa clubhouse si Wellington.
Ay, oo, oo.
Madam Mars pa niya tawag, si Madam Mars. <laughs> May Mars talaga. Kasi akala nyo dati yung pangalan niya Mars talaga.
Oo. Hindi natin tinitibway na mag-Mars kami.
Gabay niya na kamo nagma-Mars.
Nanganak tuloy siya eh. May anak siyang dalawa.
Wala pa man siya bunyag sa usa.
Ay, di ba mo niya? <laughs> Babae tayo nito.
Mabatay, ininang ano, ininang may sa tidral ni ni Moana.
Pumutibuhayan ng Mars.
Musay pa ito niya anak ng babae, si Moana.
Mga tibuhayan niya si Mars. Puro babae yung inaanak ko. Nag-ano sa akin, mga, ay babae yung mga
Birthday ko, birthday mo.
Mm.
May, June?
Diyan ako.
Di ba June ka?
Oo.
twenty-four?
Sunod lang tayo eh.
Oo, sunod lang kami. Basta eighteen?
twenty-five ka, di ba? Ah, ikaw? Ah, May?
Oo.
eighteen. Ay, parang siya dyan dyan eighteen?
Mm, eighteen ako.
Dyan yan, eighteen dyan din.
Althea, nineteen. twenty-one si Anthony.
twenty-two si yan yan.
Oh, <laughs> lagi. Ni mo ha?
Di ba pasukan? Pasukan yan August?
Hmm.
August, di ba?
August. School supply pa na dati.
Birth, kung birthday, kaya sana tayo sa probinsya, no? Kaya sana sa probinsya.
Mm.
Doon naman sa amin, ano lang naman yan, hindi kunti lang yan kasi kunti na lang yung grade one, kunti na lang yung grade two, hindi na katulad ng ano.
Bawa na one hundred yun, no?
Oo, para ano sana, no? Ganda lang sana yun. Ganda yan. Para maano din. Ay, ito pala yung lagyan na. Diba?
Christmas party daw kuno nira, wa pa man sila Christmas party. Mao kuno kay magtirerok man sira kay kung diri Christmas party di man magtirero kay by region man.
Mm.
Para ano, sapong-sapungan ba?
Oo, kunti na lang kulang natin. seventy. Mm, kaya yan.
Matupad doon man na naton wish na maka five hundred man lang kita this year.
Mm, bago matapos.
Masugsukan ka na lagi kay para dari mo bukas.
Yan, malapit na kaming matapos. Yan, salamat. At ano, sana ganyan lang, kahit di, <laughs> kahit di maraw, okay lang yung ganyang panahon.
Salamat mo
Makulimlim. Para, mm, bilang ko ng lutuan itong ano, mga aso na ano. Oh,
May pa nga di ha? May tulo pa.
ay, lutuan ng, ayun. Bila na lang ng manok doon. Hiramin ko na lang yung motor mamaya. Ano tong manok doon na.
Palit na daw sa mga taklob din. Kay pareho man ini sira mga itom.
Ha? Ay, ano?
Di ba?
Hmm.
Oo, para oo.
Ay, oo naman ito sa Oo, oo.
Sa ina lang pag Meron pa eh. Meron pa dito isa.
Pareho, magtakip.
Oo, pareho sila. Sige, mamaya madali man la.
Okay.
Di nala iupod.
Okay na yan.
Diba yung mga rumpag?
Crispy bread.
Hmm.
Pero dati is ubos ang ating ganyan.
Oo.
Meron yun eh. Wala nga ako natin eh, ano yan ito eh. Mm. Mm, ano. Lamigin.
Hindi masyadong hara.
Mm, siya. Yung electric pan niya, yung maliit lang na ano, ano, kasi ayaw niya ng malaki, ano.
Sakto lang na tugnaw.
Yung ano, yung plastic ng electric pan.
Ah, yung ano clip?
Oo.
Oo, pwede naman tugnaw magudlat kagabi.
Oo, kasi ayaw niya itong ano, steady. Naka-jacket pa naman yan.
Marami tayong bread ngayon, ano?
Mm. Bilangin nga muna natin. Kung ilan. Meron pa dyan dalawa?
Andyan. Ay, meron pa dito.
Dua?
Dalawa.
Dua?
Dua pa.
Hmm, bilang, pag natapos na bilang ano natin, ihapon natin. Yung ano natin, no? Yung sa juice. Dala tayo ng extra ano.
Galon. Para sure.
Ito po, oo.
Sa yung ano. Pwede mga hugasan na lang.
Mm, mm, mm. Hindi, timpla na. May, may ano naman tayo, may may patrol, timplahin na lang natin dito. Tapos lagyan na lang natin ng ice.
Ay, sa oo nga pala. Ano?
Pwede na, yun lang naman ang madadala natin pag uwi.
Mm-mm.
Para tubig at saka ano, di ba?
Ito na lang para wala.
Naman tayo, ano. Maya, pagkatapos nito, timplahin na natin. Lagyan na ng ice natin mamaya bago umalis.
Mamaya na natin butang ang ice para di mo laps mawarat tugnaw.
Mm. Mm.
Slice pa?
Hindi, ano natin.
Mamaya na. Ayan guys, tapos na ang aming pagbabalot ng tuna sandwich. Thank you for watching.
Kain na po.
Ayan po, maraming salamat sa panonood sa paggawa namin ng tuna sandwich.
And tuna sandwich. Please like,
And don't forget to subscribe our YouTube channel.
subscribe channel. Ayan. Thank you. Merry Christmas. Asan? Tingnan sa telepon.
Ayan guys, i-ano na namin, nalagay sa box ang ating mga tuna sandwich.
Ayusin na namin para mamaya.
Ayusin na namin. Para ready na later. Okay.